Oh my God! Wow!
So, dito na tayo mga kaastig sa Calo Nature Park. Ito yung daanan sa Calo. Calo, bebe. Ano yung masasabi mo dito, kaastig? 50-50. Napakalawak yung ano, yung kailang ano yun, palayan.
Ayan, so pagdating nyo dito mga kaastig, pasok yung sasakyan nyo dito. Yan, dito lang daw yung mga motor. Ito yung mga kotse sa kabila. Tsaka may mga parang mga hawla dito, mga cages ng mga hayop. Yan, so bayad muna tayo dito sa gilid.
Chararan! Watch up mga kaastig. Another vlog. Dito na tayo ngayon sa Cabadbaran City, sa Purok City, Sanghan, dito sa Calo Nature Park.
Cabadbaran City.
May kunting katanungan tayo kay Madam. Back to Kastig. May mga
Nga pala, may pagdating nyo dito, tulad pa rin sa iba, kailangan natin maglogbook para malalaman nila na andito po tayo. So ma'am, magtanong tayo ng konti, ma'am, magkano ba yung bayarin natin dito? Yung entrance fee, ma'am?
10 per head.
10 per head. Okay, murang-mura lang. So dalhin nyo na lahat ng mga barkada nyo dyan, buong barangay. Dahil sobrang mura lang po. At saka yung mga bata, ma'am,
Ganun pa rin, 10 per head.
10 per head. So adult at saka bata, ganun lang. At saka di use lang po tayo, ma'am. Walang gabi.
Mayroong ano, mayroon 5 to 8.
Araw lang. Ah, pwede rin mag-overnight dito? Ah, oh, andyan lang pala. Talaga, ay, andyan lang pala. 5 to 8 p.m. lang.
kabakastig.
Okay, so 25 per head pagka ganong oras, ma'am. Oh, kasi gumagamit na tayo ng ilaw, ano. Okay, so baka magtatanong sila, ma'am, may matutulugan po ba tayo dyan, Kastig, kapag pumunta kami dyan at saka bukas na kami uuwi?
Walang ano sir, walang katulugan yun doon.
Ah, so wala. At wala rin kainan.
Mayroon isa, pero kayo magdala ng food.
Ah, oh, may kantin dito. Ah, okay. So malinaw po yung sinabi ni ma'am, magbaon na lang po tayo mga kastig. So maraming salamat nga pala. At yung mga cottages natin, ma'am, sa loob, mayroon ba?
Mayroon.
Magkano po?
100 ang hat.
100. Oh, ilang tao yung...
Hot, hot, hot.
At kanang parang payag.
Yung mainit. Ah, okay.
Okay, so...
Parang payag daw kasi.
Oh.
So, katulad na kaya ng
Maliban sa 100, ma'am, mayroon pa bang iba?
Wala na.
Okay, so maraming salamat. At ano po yung makikita natin dito, ma'am, maliban sa mga hayop tulad ng kasama ko? Hindi, biro lang.
<laughs> Grabe ka kasi, ha?
Biro lang yung makastig.
Anong kala mo sa akin?
Ay, mayroon ba tayong swimming pool dyan, ma'am?
Meron.
At saka ano pa?
Hello, madam.
Yun lang.
Ayun lang. Okay, so pwede pala kayo dito maliligo, mga kastig.
Welcome to my channel.
So welcome sa Marie Goldstar TV.
Ito si ka, Madam Makastig. Baka gusto mag
Okay, picture ka come sa Marie Goldstar TV sa YouTube po. Ayan, picture. Harap ka dito, Kastig. Ayan, so yun, ganda ni ma'am. Ayan. Okay, so maraming salamat.
channel.
Ma'am, nga pala, ma'am.
Bakit ani sa YouTube, ma'am?
Tatanong. Pwede na mag-video, ma'am? Konti, ma'am. Ano nga pala ito? Ma'am.
Sticker mo.
Ma'am, mga ano ba ito? Yung mga andito, ma'am? Mga antigo, ma'am?
Mga ante, mga karaan.
Oh, ito yung mga gamit ng mga katutubo natin, ma'am. Para ano ito, ma'am? Ito ba galingan ng mais, ma'am?
Baka mga
Oo, kana, mais.
Ah, ito pala yung gilingan ng mais.
notification lang natin i-upload kay malilito ka.
Pag ginigiling noon sa mais dito.
Pero hot notification lang
Paano kaya ito gagamitin? Di natin alam, ano? Solid ba to talaga, ma'am, ano?
Masulit pa yan sa pagmumukha mo, Kastig.
Oo, solid pa ito sa relasyon, Kastig. Eh, yung relasyon.
Sir, ma'am, pwede mahawakan?
Yung mga relasyon dyan, nalulusaw.
Eh, picture. Diyan ka, oh, picture mo.
Ayun, ganda ni mo, Kastig. Ayan, oh. At saka may chunggo roon. Puntahan natin yung monkey, Kastig. Tingnan natin.
Okay, picture tayo.
Picture kayo sa pinsan mo. Ayun. Tawagin mo.
Hindi ba ito nangagat? <laughs>
May agila dito, Kastig, oh. Kastig. Tingnan mo yung agila dito. Ayun, oh. So, ayan. Kakita na kayo ng ibon.
Hmm?
Pangalan natin.
Dudong.
Dodong. Taga saan tayo?
Harap ka dito sa harap para makita ka sa YouTube.
Taga Bayang.
Taga Bayang.
Uy, kumusta na pala? Saan ba din Bayang banda, sir?
Dito.
Cabadbaran, patungong ano? Tungong Puting Bato ba yun?
Pa mahaba.
Ay, sa mahaba. Oh, yan. Baka gusto ni, baka may gusto kang batiin, sir. Kumustahin.
Ah, wala kay wa man koy uyab.
Ayun! Baka walang syuta, sir, pero mayroong asawa.
Wala yan.
Ah, wala talaga. Ayan. So, at least alam na.
Okay, picture na tayo, sir.
At least alam na nila.
Picture.
Ayan, picture kay Kastig.
Hindi ka dito. Harap ka dito, harap.
Ayan, harap si sir. So, sa YouTube channel natin, sir. Ayan. Very good.
Search mo lang sa YouTube natin. Yeah. Pindutin mo to.
Kastig.
May nakasabay home at saka video sa
Mayroon ng ahas dito.
Asa nakabutan diya, subscribe din.
At least itong ahas na ito, kitang-kita, malinaw. Yung ahas na kilala nyo,
Ito,
Nagkukunwari yon, kaibigan, yun pala. <laughs> Ahas. What?
Davao.
Biro lang yan, Kastig, ha? Baka magagalit kayo. <laughs> Biro lang yon. Dalawa pala yung ahas.
Sir, pwede ba yung kasama ko ipasok doon sa loob?
Kung nahihirapan na tayo sa isa, lalo na siguro pag dalawa.
Ha?
Takot. May fox. Ano ba yan?
Para ikaw kasi ah.
Ayan o.
Para magkamukha kayo kasi.
Yan yung mata niya, Kastig. O, tingnan mo yung mata niya.
Parang kayo?
Ayan o. Ayun sa Bisaya, Milo. Ayan. So, iwan ko lang sa iba. Ano ba tawag dito sa English?
Ay, ito na naman. Nagpahuway. Dali ko na mo ko ni isip ng unggoy
Ayan.
Kastig.
Pugi. Bakit ang liit-liit ng kulungan mo, Pugi? Siguro, ang tapang-tapang mo siguro, Pugi. Kaya ganyan. Maakyat pa siya, Kastig, oh. Pinsan mo. Naku, may dito pala sa kabila. Ano kaya yun? Ano kaya yung Kastig? Ayan, tingnan mo, oh. Teka, sandali. Lapitan natin ng kunti. Yan, oh. Galit na siya, oh. Naku. Teka, sandali. Sandali, takot na ako.
Ano yan kasi?
Huwag kayong malikot.
Ano yan?
Ayan, oh, sa loob. Ayan, oh. Ayan, tingnan mo yung mukha niya. Di ko alam ano yan. Ayan, oh. Sa loob, parang di ko maintindihan kung anong uri ng hayop yan.
Parang ikaw.
Parang kaibigan mo. <laughs> Yung kaibigan mo, Kastig, yung kapitbahay mo. <laughs> Hindi ba? Bakit ba diniskitahan mo lagi yung mga kaibigan mo, Kastig? Sandali, hindi, biro lang yan. Ayan. Ayan.
Ah, my God, sige lang, maabot na siya mo. Kadali na mo.
Ayan. Punta sila dito. Dito yung swimming pool, mga Kastig. Pag pumunta kayo rito. Swimming pool dito, Kastig. Oh. Tingnan mo yung swimming pool dito, Kastig. Sobrang ganda. Ayan. Kahit maliit siya, pero maganda. Siguro kung di ako nagkakamali, mga nasa 5 or 4 feet ang lalim nito. Yan. So, maganda rin naman, tulad pa rin sa iba. Simple lang, pero napakaganda po. Pugi, bakit ang liit-liit ng kulungan mo, Pugi? Siguro, ang tapang-tapang mo siguro, Pugi. Kaya mo. Yan, oh, ganda, oh. Sobrang ganda, Kastig. Ayan, oh. Ayun.
Ito yung makikita nyo dito sa loob. Ayun. Yan, so may makaibigan pala tayo dito. So welcome ang lahat sa Marie Goldstar TV sa YouTube po. Ayun. So baka may gusto mag-shoutout dito. Teka, punta tayo dito.
Hi, shout out taga Bayang.
Ayun, taga-Bayang <laughs> ba sila? Ay, kumusta po silang lahat? So, teka, sandali. Pangalan natin mga ma'am. Dito muna, dito muna.
Lyra Jane Salomon.
Ayun, taga saan po tayo? Siyempre, ayun, taga Bayang.
Bayang.
So, sino po yung i-shoutout natin, ma'am?
Shout out daw.
Oh, yung isa shoutout natin. Classmate, kamag-anak, kapatid. Oh, si ma'am naman. Ikaw, ma'am.
Mary Jane Baliber, shout out sa mga friend ako dire sa Bayang, mga amiga, mga Marites, shout out.
Ayun. Ay. <laughs> At saka baka pwedeng makisoyo na rin ha, na mag-subscribe at manood sa Marie Goldstar TV.
Di ng anak ko.
Ay, pa si Madam Tan.
Si madam. Ikaw, madam. Oo. Ayo, madam ito.
My name is Sebastian Judy Salomon. I'm from Bayang.
Ayun. Baka may gusto kang batiin.
Wala.
Shout out.
Wala.
Ayun. So picture muna kasi. Teka, sandali. Ah, dito muna sa kabila. Baka may mag-shout out pa dito.
Subscribe, hit notification.
Ayan. Sino pa mag-shout out dito?
Para pag-upload nato, mga mga listeners siguro na tumapod kay
Ikaw, ma'am. Pangalan.
Rosemary.
Ah, baka may gusto kang batiin.
Kaya mamnam sa ako ang Aldo.
Baka may gusto kang babatiin po, ma'am.
Ay, sticker mo.
Ayan, si ma'am din naman. Pangalan.
Madam, don't forget
Oo.
Hi, I'm Jolene Tatad.
to
Ayun. Taga saan tayo?
Taga Bayang City.
Ayun. Baka may gusto kang i-shout out. Baka may gusto kang i-shout out.
Ay, shout out sa nila.
Ah, okay. So, maraming salamat sa inyong lahat. At huwag lang kalimutan na manood at mag-subscribe na rin sa Marie Goldstar TV. Di pala dito. Bigla kaming Teka, nakaki-birthday na rin. Teka, sandali.
Madam, halika dito, madam.
Teka, sandali.
Ali ate.
Hindi ko inaasahan na nagba-vlog lang po kami dito at saka biglang nagkaano kami dito.
Para makita
Naimbitahan kami ng birthday. Teka.
Para makita nila.
Nakikisali na rin kami sa birthday. Oh, lahat na kayo. Punta na kayo doon. Okay, dikit-dikit lang, dikit-dikit.
Palangga ito bang palangga?
Okay. Picture.
Ibala ang kamera para
Oh, sandali, sandali, sandali. Picture muna, 10 picture. Ayun, para lahat na. Teka, sandali. Ayun. Dami na, dami na.
diyan mo lang kayo.
Okay. Okay, so, Kastig, ano ba yan dyan?
Hindi man ko kung ano.
Teka, tingnan natin. Parang mini forest, Kastig, ano? Dahil eco.
Para kung gusto, ay hindi, pagkainan, halo po nanay.
Kung ganda pala dito.
Ano ito? Ay, wow.
Ganda. Kastig, ang ganda dito, oh.
Picture ko ito kasi.
At saka sobrang lamig dito. Gusto ko dito, gusto ko nang matulog. Kasi walang disturbo dito at sobrang ganda. Ayun, andyan ka na pala, Kastig. Ano yan? Sobrang ganda, Kastig, ah. Bakit ba napakaganda?
Ang vlogger lang hindi maganda.
Ano tawag diyan, Kastig? Bakit napakaganda? Ah, Nay, ano tawag dito, Nay?
Si nanay mo yung tanawin mo, hindi ako.
Sobrang ganda kasi.
Man butangin? Wala.
Ganda oh. Ano? So dito yung ay
Good morning. Morning, madam.
dito pala kayo maglalaro oh. Pwede kayo dito maglaro. Hi po mga kids. Welcome. Ganda dito. Oo.
Tay, picture mo kami kay nanay.
Kung gusto mo dito, gusto niyo dito, oh, ganda.
Ay, kasi ano yung kasi, yung
Yung bang pamilya niyo na gusto niyo mag-relax na kayo lang dito, ayan oh, sobrang dito kayo sa ilalim ng mga kahoy, ng mga malalaki.
kaibigan mo, yung parang sa ano, yung sa fantasy, yung sa
Magbaon lang kayo, payo ko, magbaon kayo lahat, tubig, pagkain, lahat na. Magbaon kayo dito. Ayun. Kasi wala tayong mabibili. At saka pwede kayo dito magindang ng party, birthday party, kung ano man, mayroon dito. Yun, ganda nila.
Pero next week pa.
Ganda oh. Ang daming mga ibon dito, Kastig. Ayan, tingnan mo. Di ko maintindihan kung anong uri ng ibon nito, Kastig. Ayan oh. So dito yung mga anak nyo, mga bata nyo dito, pwede nyo paglaro-laruin dito. Yan oh. So napakalawak.
Ano ya bang kubo?
Sobrang lawak dito. Ayan, so dito oh. Pwede kayo mag-volleyball dito oh. Sobrang ganda. Ayan. So, teka, anong mga ibon yung Kastig? Ano ba tawag dyan, langga? Iyan ba'y ginya? Ano ba? Hindi. Eh, iwan ko. <laughs> Mga Kastig, tingnan nyo. Anong tawag dyan? Hindi ko naintindihan ano. <laughs> Hindi ko alam anong pangalan niya. Ano ba tawag dyan? Ano? Hindi naman yan pabo. Ano ba? Ginya ba? Ano ba? Ano? Hindi ko maintindihan.
Dito pala kayo maglalaro, oh. Pwede kayo dito maglaro. Hi po mga kids. Welcome sa Marie Goldstar TV sa YouTube. Yan, so kaway-kaway muna dyan mga anak. Yan, so kaway-kaway dito, dito harap sa kamera. Yun, ganda nila.
Di, picture tayo.
Ayan, picture kayo ni Mami.
Jog.
Yan, picture kayo. Punta ka doon, Kastig. Punta ka.
Halika dito, dito lang tayo.
Manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV.
Mama ba yung kasama niyo?
Ayun, ang puging-pugi nila. Yun. Okay, so sabihin nyo, welcome ang Marie Goldstar.
Welcome, Marie Goldstar.
<laughs> Very good, very good, very good. 1, 2, 3. Ayun, ganda.
Okay, ako yung... <laughs> Wow! <laughs> Diba, mga kastig? Calo! On your board. <laughs> So mga kastig, nakita nyo na ang kagandahan ng Calo. At saka, yung nagbe-birthday, may maganda doon.
Oo nga.
<laughs> Maraming maganda. Ang vlogger hindi maganda.
Hindi, ang maganda roon yung pagkain.
<laughs> So yun ang mga kastig.
<laughs> Kaso hindi tayo naimbitahan, Kastig, nakakahiya.
Yes, mga kastig. At saka lahat ng mga bagong subscriber natin. Huwag niyo kalimutan i-subscribe din hit notification bell para always kayong updated sa ating video na i-upload sa araw-araw o baka next week, ganun. At saka yung lahat ng nag-shoutout sa ating channel, maraming salamat sa inyo. At saka yung video na hindi pa natin na-upload mga kastig, antay-antayin nyo lang, may video pa tayo na hindi pa na-upload.
Inieditan pa kasi.
Inieditan pa, pasensya na. At saka yung video natin ngayon ha, hindi natin pwede ito pagsabayin.
Ate,
Antayin nyo lang. At saka don't forget again to subscribe and hit notification bell para
lagi silang updated.
yes. At saka mga kastig, maraming salamat sa lahat na nag-subscribe, nag-like, nag-follow, at lalo na don't forget to share. At mga kastig, pwede ba kami makiusap sa inyo? Yung super things natin mga kastig. <laughs> Yes, malaking tulong yan sa atin, lalo na sa pang-araw-araw natin at saka pagpunta kung saan man tayo dadalhin ng panahon.
Malaking tulong yan sa atin, Kastig. Totoo yun.
At saka,
Para mapatuloy natin pagpakita sa kanila kung gaano kaganda po yung mga lugar na napuntahan po natin.
yes, huwag lang kalimutan ang yung sa live natin mga kastig, yung super thanks at saka yung super chat.
Super chat, super sticker.
Yes, maraming salamat again. At saka lahat ng mga subscriber ko sa ibang bansa, maraming salamat sa inyo ha. Saka sana hindi kayo magsawang magsubaybay sa amin at saka yung palagi na subaybay sa amin, maraming salamat talaga.
Hindi ko maano tawag doon, ma-express. <laughs> Ma-explain kung gaano ako kasaya kami ni Kaastig dahil sa palaging pagsubaybay sa aming munting channel. At yun lang mga Kaastig.
At huwag lang kalimutan nila pakishare na rin para maraming makapanood sa magagandang lugar na napuntahan po natin mga kaastig.
Yes. Yes. Correct. At saka iba yung gusto pumunta sa mga lugar, paiba-ibang lugar.
Oo. Baka nagsawa na sila, so
Saka yun mga kaastig. Yes. At saka mga kaastig, maraming salamat sa nag-subscribe sa ating short video. Maraming salamat sa inyo. At saka yung ano pa, yung nanood, i-subscribe nyo naman kami, please. At saka yun na mga kaastig, kung ano mang estado ng ating buhay mga kaastig, mayaman man tayo at mahirap, huwag lang natin kalimutan, kaastig, na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre, kayo din mga kaastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.
kumusta nga pala yung pinsan mo Kastig sa Kayutan, si Paritata Oranda, yung mga Rizari family, yung mga Balaga, at saka yung kapatid ko ron, si Luciano, at saka yung mga pamangkin ko.
Yes, si Luz Biminda.
Kumusta kayo dyan mga pamangkin? Sana panoorin nyo rin yung YouTube channel natin, yung mga video.
At saka si Luz Biminda, yung ano, subscribe natin dyan. Na palagi updated sa ating <laughs> Tire.
At saka si Terry, at saka Radin, no, yung mga pamilyang Radin, at saka yung mga Kakanog family.
Tire at saka si Rira din, yung asawa niya. Yes.
At saka yung si Pare Digoy, pare, kumusta na kayo dyan, mga Ortiz family.
Kasi Auntie Berna Mereros.
At saka yung kapitan natin dyan, so Kap, Bobong Ortiz. So, kumusta kayo dyan?
At saka yung mayor natin sa Surigao. <laughs> Si Mayor Pordomlaw.
Oo nga.
At saka yung mayor natin dati sa season, yung nasa season pa tayo.
Ayun,
Hello po, Mads, Mayor Carissa. Ay!
ano ba talaga? Parang may ibig kang sabihin, Kastig, ah.
Yung pinaskuhan ko, Mayor, hindi ko pa na-clip.
<laughs> Ayun, sabi ko na eh. <laughs> Okay, so salamat nga pala.
<laughs> At saka yung asawa niya, yung si Kapitan Wardel Palonia, at saka yung si Pare Mario Balusca, lahat ng taga-season, lahat ng taga-Bibid, lahat, lahat na.
Lahat ng mga kumpare mo. At saka yung mga kapitbahay mo, Kastig, sa Surigao City.
Yes.
So maraming salamat at isang napakagandang tanghali po sa ating lahat.
Ayan. Hello sa mga bata ko dyan.
Sana ang Panginoon lagi natin kasama sa araw-araw.